Hanggang kailan mo gustong magtrabaho sa akin? Napakasarap pakinggan kung mamumutawi mismo sa mga labi ng iyong pinaglilingkuran. Walang sinuman ang nagnanais na ikaw ay hindi pagtiwalaan. At bilang tugon, katapatang walang maliw ang pinagmumulan ng isang magandang relasyon. Ngunit hanggang saan nga ba ang kaya mong ibigay sa ngalan ng katapatan? Makakaya mo bang magpaubaya na lang sa mga gawang mali alang-alang sa silaw ng salapi? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagpasakop sa kasamaan at nagparaya na lang sa di makataong gawain, dala na rin ng sobrang takot sa dibdib. Ngunit walang sinuman ang makaliligtas sa pag-uusig ng kanyang sariling budhi. Ang multong papatay sa'yo kapag hindi mo isinigaw ang katotohanan. Ang kwento ni Demetrio Rabilo at ang karumaldumal na sinapit ni Elsa Santos Castillo o yung tinaguriang The Chop Chop Lady. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Elsa Santos Castillo ay mas nakilala rin sa pangalang Elsie. Siya ay isinilang noong ikatatlumput isa ng Enero taong nineteen sixty at naninirahan sa Blumentritt sa Maynila. Siya ay bunso sa tatlong magkakapatid. Masayahing bata at punong-puno ng mga pangarap ang buhay nitong si Elsa kung ilarawan ng kanyang mga kamag-anak. Simple lang ang kanyang pangarap sa buhay, ang magkaroon ng tahimik at maayos na pamilya. Seryoso siya kapag pumapasok sa isang relasyon, minsan na siyang nagkaroon ng kinakasama sa loob ng higit limang taon. Ngunit sa huli, e dinurog lang nito ang puso ng magandang dalaga. Hanggang sa makilala niya si Fred Castillo na kanyang naging asawa. Magkaiba ang bersyon ayon sa dalawang pelikulang inilabas na hango sa kanyang kasaysayan. Ang isa ay isa raw lakwatserang babae itong si Elsa at mahilig gumimik kasama ang mga kaibigan. Samantalang sa isa naman ay ang asawa nitong si Fred ang sobrang busy sa trabaho at siya ding lulong sa barkada. Ngunit ganun pa man, isa lang ang ibig ipahiwatig ng kwento.
Nawalan sila ng sapat na oras sa isa't isa na siyang pinagmulan ng mga problema at di pagkakaunawaan. Nakalauna naman ay humantong sa hiwalayan dahil hindi rin naman sila nagkaroon ng anak na magtatali sa kanilang relasyon. Nang magkanya-kanya na sila ng buhay, nagtrabaho si Elsa sa Apex Motors Corporation bilang Assistant Personnel Manager na kung saan naman dito niya nakilala ang manager at may-ari ng kumpanya na Amerikanong si Stephen Mark Whisenhunt na pamilyadong tao na rin sa kanilang bansa. Naging madalas ang pagkikita ng dalawang ito dahil na rin sila ang pinakamataas sa posisyon na nagpapalakad ng kumpanya. Mabait at napakaganda ng pakikitungo ni Whisenhunt kay Elsa na siya namang matagal nang inaasam-asam niya sa buhay sa haba ng panahon. Dito nagsimulang magkamabutihan ng loob ang dalawang ito bagamat kapwa sila may kanya-kanyang pamilya at asawa. Habang tumatagal, hindi na nagiging lihim sa kumpanya ang relasyong namumuo sa dalawa at naging dahilan sila ng tampulan ng tukso at usap-usapan mula sa mga katrabaho nilang nakapaligid sa kanila. Kaya't para makaiwas sa issue, kusang nag-resign si Elsa sa Apex Motors, ngunit umalis nga lang talaga siya para makaiwas sa chismis dahil nagpapatuloy pa rin naman ang kanilang relasyon ni Whisenhunt. Samantalang si Demetrio Rabelo, na mas kilala rin sa tawag na Rio, ay isang probinsyano na lumuwas sa Maynila para makahanap ng trabaho at makaligtas sa kahirapan ng pamilya. Napakasipag ng taong ito at napakalaki ng dedikasyon sa trabaho. Nakasumpong siya na magandang pakikitungo mula sa among si Whisenhunt matapos siyang gawing personal driver na dahilan naman para hindi matatawaran ang katapatang ibinibigay ni Rio sa kanyang mabait na amo. Na mga panahong wala na si Elsa sa kumpanya, regular niya itong sinusundo sa kanilang bahay sa utos na rin ng kanyang amo at inihahatid niya ito sa kondo upang doon ipagpatuloy ang kanilang relasyon. Sa paglipas pa ng mga araw, nakarating kay Fred na asawa ni Elsa ang tungkol sa relasyon ni na Whisenhunt at ng kanyang asawa. At dito, may bahagi pa rin na kumirot sa kanyang puso. Nasasaktan pa rin siya sa mga pangyayari at hindi nga nagtagal, ninais na ni Fred na makipagbalikang muli sa kanyang asawang si Elsa. Dalawang beses pa niyang pinadalhan ng sulat si Whisenhunt na naglalaman ng pagbabanta nito sa kanilang buhay. Nang makita ni Elsa na talagang desidido na si Fred na buuin muli ang kanilang magiging pamilya, tila ata na konsensya na rin ito sa kanyang ginagawa hanggang sa magpaalam siya kay Whisenhunt na ititigil na niya ang pakikipagrelasyon dito at muli siyang babalik sa kanyang asawa para ayusin muli ang kanilang buhay. Pero napakalalim na ng pagtingin ni Whisenhunt kay Elsa noong mga panahong yun, sa puntong hindi na niya makakayanang mawala pa ito sa kanya.
Ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong nineteen ninety-three, nang muling utusan ni Whisenhunt ang kanyang driver na si Rio na muling sunduin si Ma'am Elsa niya sa kanilang bahay sa Maynila at ihatid ito sa kanyang kondominium sa Green Hills. Pero hindi inakala ni Rio na yun na pala ang oras na huling beses niya makikitang buhay si Elsa. Inutusan pa siya nito kinahaponan na magdala ng paper bag sa opisina para iabot sa kanyang kaibigan doon. At pagkatapos ay muli siyang pinabalik sa kondo para muling ihatid sana pauwi kinagabihan sa kanilang bahay. Ngunit ng mga sandaling yun, tumirik na ang mata ni Rio at napuyat na kakahintay dahil inabot na siya ng alas diyes ng gabi nang hindi man lang lumalabas sa kwarto si Elsa. Kaya't inakala niya ng mga sandaling yun na doon na matutulog ang kanyang hinihintay. Nagpasya na lang si Rio na umuwi na lang sa bahay nila. At kinabukasan ng umaga, ikadalawamput apat ng Setyembre, pagbalik niya sa kondo para mag-report sa kanyang amo na si Whisenhunt, naabutan niya ang katulong na hinahanap ang kutsilyo dahil kailangan niya ito sa kusina. Sa paghahanap ng dalawa, narinig sila ng kanilang amo at sinabi nitong nasa kwarto niya ang nawawalang kutsilyo. Kinuha niya ito at pagkatapos ay iniabot sa kanyang katulong. Samantalang noong araw din na yun, inutusan niya si Rio na bumili na lang ng sigarilyo at pagsapit ng alas singko ng hapon ay pwede na siyang umuwi. Muling nagtaka si Rio dahil ikalawang araw na niya na hindi nakikita si Elsa. Sa kabila ng maaga pa, nang balikan niya ito para sunduin at ihatid sa kanilang bahay sa Maynila, pero hindi pa rin ito lumalabas sa kwarto. Kinabukasan, ikadalawamput lima ng Setyembre taong nineteen ninety-three pa rin, dali-daling pumunta sa opisina si Whisenhunt para kumuha ng mga itim na plastik ng basura. Pagkabalik niya sa kondo, inutusan niya si Rio na ihatid muna ang katulong nila sa sakayan pauwi sa kanilang bahay. At pagkatapos ay maghanda siya para sa isang mahabang biyahe kinagabihan dahil uuwi sila sa bahay bakasyonan ng pamilya ng mga Whisenhunt sa Bagac sa Bataan. Walang atubiling sinunod ito ni Rio dahil talagang napakabait sa kanya ng amo simula't simula pa lang. Pagkabalik niya sa kondo matapos ihatid ang katulong, naghahanda na siya ng mga gamit nila para sa mahabang paglalakbay nang lapitan siya ng amo at nagulat ito nang bigla siyang tanungin ng kakaiba.
Hanggang kailan mo gustong magtrabaho sa akin?
Nagulat man sa sinabi, sinagot siya ni Rio nang
Nakahanda po akong magtrabaho sa inyo habang buhay.
Nang marinig ng amo ang winika ng driver, napagtanto nito ang di matatawarang katapatan sa kanya ni Rio.
At dito na siya nagsimulang isalaysay ang lahat ng nangyari.
Patay na si Ma'am Elsa mo. Ho?
Pagulat na sagot ni Rio.
Anong ikinamatay niya? Namatay siya sa bangungot.
Sagot naman ng amo.
Teka, huwag niyo munang gagalawin, tatawag ako ng mga kinauukulan para maotopsi ang bangkay at nang hindi kayo mapaghinalaan.
Pag-aalalang sagot muli ni Rio sa kanyang amo. Pero kahindik-hindik na ang muli nitong narinig na tugon dahil sinabi sa kanya ng kanyang amo na pinagputol-putol na niya ang katawan ni Ma'am Elsa niya. Inalok pa nito si Rio kung gusto ba niyang makita ang bangkay. Ngunit tumanggi na siya. Yun lang ang tanging nawika niya dahil natigilan na siya noong mga sandaling yun at hindi na niya alam kung anong gagawin. Kaya't umuo na lang siya ng umuo sa gusto ng amo dahil na rin sa pangambang baka pati siya ay patayin nito sakaling tumanggi. Nagtungo sila sa isang mall sa Green Hills upang bumili ng luggage bag na paglalagyan ng bangkay. Pagdating sa kondo ni na Whisenhunt, diretso sila sa kwarto at pagdating sa loob ng C R, tumambad kay Rio ang putol-putol na bangkay. Labag man sa kalooban niya, tinulungan niya ang amo na isilid nila sa bag ang mga parte ng katawan at ikinarga sa sasakyan. Naglakbay sila sa kahabaan ng highway sa Laguna, paikot ng Tagaytay at Batangas upang humanap ng magandang lugar na mapapagtapunan ng pira-pirasong katawan. At sa may bahagi ng Santa Rosa, una silang nagtapon habang binabagtas ang daan, sunod-sunod nilang ibinababa ang mga bahagi ng katawan hanggang San Pedro sa Laguna. At pagkatapos, ay dire-diretso na sila patungong norte sa Bagac sa Bataan, kung saan naman dito nila isa-isang itinapon ang mga gamit ni Elsa sa kalagitnaan ng biyahe. Pagdating sa Bagac, hindi pinatulog si Rio ng kanyang konsensya sa ginawa. Natatakot din naman siyang tumanggi sa kagustuhan ng amo. Kinabukasan, pag-uwi nila, nagpasalamat sa kanya si Whisenhunt pagkatapos sabihan si Rio na umuwi muna ito sa kanyang pamilya at pinangako ang bibigyan ng malaking halaga at pwede silang magbakasyon kahit saan nila naisin. Pero malayo na doon ang isip ni Rio dahil wala na siyang naiintindihan sa mga naririnig niya. Pagdating sa bahay, balisang-balisa ito hanggang sa makumbinsi siya ng kanyang asawa na sabihin ang nangyari. Gulat na gulat din ito sa ipinagtapat sa kanya ni Rio. Kaya't magkasama silang nagtungo sa abogado na siya namang nagdala sa kanila papunta sa N B I. At dito na nga naganap ang lahat ng revelasyon simula sa love story ng kanyang mga amo hanggang sa humantong sa itinuturing nilang crime passion. Sa una ay walang makapaniwala kay Rio sa kanyang mga kwento dahil anila'y hindi iyong katanggap-tanggap at imposibleng magawa ito ng isang tao Dahil ang huling pangyayari na kaugnay ng kasong ganon ay panahon pa ni Lucila Lalo na mahigit tatlong dekada na ang nakakaraan sa kanilang kapanahonan. Pero pinatunayan lahat ni Rio ang kanyang alegasyon. Isinama niya ang mga ahente ng N B I patungo sa Laguna kung saan una nilang itinapon ang isang bahagi ng katawan ni Elsa. Dito nila naabutan ang mga tao na nagkukumpulan dahil isang tricycle driver ang nakakita sa bahagi ng katawan. Nang makumpirmang totoo nga ang kanyang kwento, sinamahan pa nila si Rio para ma-recover pa ang iba pang bahagi ng mga katawan at gamit ni Elsa sa kahabaan ng daan patungong Bataan. Matibay ang naging pahayag na ito ni Rio, kaya't sa pagkakadakip ng N B I kay Whisenhunt, hindi na umubra ang mga alibay nito at hindi na rin niya nagawang makumbinsi ang korte dahil sa lakas ng star witness na si Rio at ng mga ebidensya. Sinuhulan din ni Whisenhunt ang mga N B I ng tig isang milyong piso at mga sasakyan. Maging ang medico legal, nagawa din nilang paikutin at tinangkang linisin ang pangalan ni Whisenhunt sa kaso. Gamit ang malakas na impluwensya, napahaba rin nila ang panahon ng paglilitis kahit pa sukol na sukol na sila sa kasong ito. Ikatatlumput isa ng Enero taong nineteen ninety-six, nang ibaba ang hatol sa araw mismo ng kaarawan ni Elsa. Habang buhay na pagkakabilanggo para sa kasong murder at pagbabayad ng danyos sa pamilya ng biktima ang ipinataw kay Whisenhunt. Pagkapasok niya sa bilibid, umapila pa ang pamilya nila sa Korte Suprema para baliktarin ang hatol. Ngunit wala na rin iyong nagawa matapos katigan nila ang hatol ng mababang hukuman. Kaya't ang ending, nagpakabait na lang si Whisenhunt sa loob gaya ng mga ginagawa ng mga karamihang may impluwensyang sentensyado. Samantalang ang kawawang si Juan, kahit paanong bait ang ipamalas, kriminal pa rin hanggang sa dulo ng kanyang sentensya. Ikadalawamput pito ng Disyembre taong twenty twelve, labing siyam na taon pagkatapos ng krimen, nagbunga ang pagpapakabuti ni Whisenhunt at nakuha niya ang pinakamimithing parol mula sa gobyerno. At pagkalipas ng dalawang buwan matapos makalaya, ipinadeport na lang siya pabalik sa Amerika at siya ay tuluyan ng naging masaya magpakailanman. Hanggang kailan mo gustong magtrabaho sa akin? Napakasarap pakinggan kung alam mong pinagkakatiwalaan ka ng boss mo. Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang naranasang umuo na lang ng umuo sa gusto niyang gawin sa'yo? May dangal ka pa rin bang naiiwan kung may pera na sa usapan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!